So hi guys, ngayon welcome sa panibago <laughs> natin video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, eto, magpapasingaw na kami ni Mama ng mga ginraft namin na bougainvillea.
Try ko kung meron kasi yung, yung isang araw din, oh, nag, nag ano na ako.
Nagpasingaw na kasi si Mama nung nakaraan guys. Ayan yung mga napasingawan niya. Ayan guys, oh.
Ito meron, oh.
Ganito pa lang kalalaki guys, pinapasingawan na namin sila. Ayan.
Ay, ito, kung anong seven.
Ito, ito guys, ano lang to, nung January seven.
Ito. Yung,
Ang date pa lang ngayon, ano, January twenty-four?
mm.
Oo, tama. Uy, pati na pa, ayan mo. Kita natin.
Ay, patanggalin ko.
Hindi, ayan o, oh, ayan o. Pakita mo na na buhay. Ayan guys, oh. Ito yung ginanap namin guys. Ayan o. Buhay siya lahat. Buhay lahat.
Oo, oh, buhay siya. May, oh, buhay siya lahat.
Oo, buhay lahat.
Pero medyo maliliit pa yung iba.
Maliliit pa lang yung mga ano nila guys. Yung mga ganito kasi pinapasingawan na namin sila kagad.
Pero doon sa mga baguhan, hindi pwede. Baka mag-die back tong mga ganyan sa likod.
Oo. Mm-mm, sayang.
Tapos matakot sila. Di ba?
<laughs> Mataranta sila na ano.
Mm, ayan. Yun lang yan. Pinakita lang natin ganyan.
Mm. Sa pagpapasingaw guys, ganito lang ang gagawin nyo. Kung nakasupot yan sila ng ganito, di ba tinalian natin sila sa ilalim? Ah, uh, pupunitin nyo lang yung tali na yun. Tapos, ibubuka nyo na sila ng kaunti para at least may pumapasok na hangin.
Yung iba kasi dito.
Mm-mm.
Gunting dito isang araw. Gunting dito sa kabila ulit sa isang sunod na araw. Para makasingaw.
Ah, yun.
Tapos hinahayaan lang nila ng matagal na nakaluma-, lumalabas na yung mga, mga talbos na matataas. Kaya lang ako, inano ko na, tinanggalan ko na agad.
Ayun guys, oh. Marami-rami na din tong nag-up dito.
Sige, ito yung gawa. Ayan. Tingnan natin ito.
Isa pa. Ito pala guys, itong mga binubuksan ni Mama, puro to ko kay Mama lahat.
Ito.
Ayan, kasi yung akin may mga nakalagay na J B. Tingnan natin mamaya guys kung buhay yung gawa ko. <laughs>
Hmm.
Ayan oh. Buhay lahat.
Okay na yan.
Ano din to, nung nine lang din?
Pwede na. Nine.
Oh, ilang araw pa lang? two weeks? Oo, two weeks.
Pero dapat doon sa mga baguhan, dapat medyo mataas ng kaunti.
Oh guys, pagka nag-ano sila, pagka pasisingawan nyo, antayin nyo muna na kumapal pa.
Kaya,
Mas makapal pa ng kaunti niya. Kasi guys, una, mahaba naman yan eh. Pakapalin nyo pa sila ng kaunti.
ilang araw lang naman, haba lang yan.
Mm. Huwag nyo gagayahin yung ganito guys. Oh. Yung palabas pa lang talaga yung talbos niya is papasingawan nyo na. Ayan.
Na ano kasi siya, napasingawan ko na.
Although, buhay naman na talaga sila. Sure na magtutuloy yun. Kaso kasi guys, mas sure pagka medyo makakapal na. Ayan. Ginagawa lang namin to para mas mabilis. Less yung ano. Kumbaga, pag nagpapasingaw kami, mabilisan. Ayan.
At saka ano, tingnan mo ang kwan, hindi siya, walang ano, walang, walang init, maano, makulimlim.
Mm-mm. Ayan guys, pag nagpapasingaw pala kayo, maganda hapon.
Eh kung mainit na ko.
Pinaka the best yun guys, hapon. Ayan o. Mga alas kwatro, alas singko, ayan.
Sa amin kasi ngayon dito guys, maano eh, makulimlim. Ayan, no? Hindi siya mainit.
Pwede kuhanan mo ko ng, ng ano, ng panali. Kasi yung mga wala, yung meron talagang ano, mayroon kasing bougainvillea na matagal magtalbos. Ito, tingnan mo. Sabay lang naman sila, bakit ano yung papalabas pa lang siya, oh. Kita mo?
Mm-mm.
Papalabas pa lang siya. Ibig sabihin, mabagal siya. May, may, may bougainvillea kasi mabagal eh. Ayan, oh, tingnan mo, papalabas pa lang yung mga kanya sa may nakausli pa lang dyan, oh.
Oo, yung mga shoot niya, oo.
Sa mga nodes niya. Eh di, ang, ano yan, medyo matagal-tagal pa. Ang, mga ilang araw pa yan siya humaba. Eh, gagawin ko, ibalik ko to.
Tapos talian, talian ulit guys, para makulob siya.
Talian ko ulit. <coughs> Talian ko to ulit. Ano, meron akong panali dito?
Wala ka panali ba dyan?
Wala.
Ayan, oh.
Sunod na araw ko na lang to.
Mag-try ka naman magbukas ng gawa ko. Okay lang kahit patay.
<laughs>
<laughs> Kasi guys, nung mga nakarang araw, di ba, nag-graft na kami itong January. Yun na lang uli yung uh, time na nakapag-graft ako uli ng tuloy-tuloy. Ito yung mga ano ko guys, oh, may mga namatay na sa graft ko. <laughs> Ayan, no.
Matagal kasi na hindi ka nagagrap eh.
Matagal-tagal na rin kasi guys nung simula nung huling graft ko, ayan, no.
Magto two years ka na nang wala dito eh.
Kasi nga guys, di ba nakapokus tayo sa school. So mga two years na, ayan, two years na hindi ako gano'n nakapag-graft. Ayan yung resulta. So yung mga namamatayan guys, normal lang talaga yan na may namamatay talaga sa mga graft natin.
Ngayon, tuloy-tuloy na kasi hinto na naman ikaw.
Kasi kahit din naman ako guys na ano talaga namin to, namamatayan din, ayan, oh.
Oh, sa'yo to.
Ito rin guys, oh.
Buhay siya.
Ito guys, boy, ito hindi to patay ah.
Ibalik ko lang.
<laughs> Baka sabihin nyo guys, patay din to. Ayan, oh. Boy siya guys, nakikita niyo yung mga lumalabas, ayan, oh.
No? Mm.
May mga palabas siya na shoot, maliliit pa lang.
Mm. Oo, meron.
Mm.
Ay, ibig sabihin, mabagal siyang ano.
Mabagal siyang lumaki.
Mabagal lumabas yung mga talbos.
At saka ano to eh. Ito eight yata to. Ito yung date.
Oo, eight ito.
Oh, ayan oh, eight. Yung kanina, nine.
nine. Tsaka yung seven.
Oo, ito seven guys, oh.
Kuha ako ng tanali. Wala akong panali dito.
Ah, sige ako na kukuha ng panali.
Ay, tali, tali ko to.
Ah, okay.
Meron talagang mabilis talaga magtalbos na variety. Meron talagang ma-, ko, mabagal. Kasi yung katulad sa'yo, eight yan, nine ito.
Mm-mm.
Tingnan mo yung nine, oh, medyo kuha na siya. Oh.
Ayan siya guys, oh. Kita niyo yung pagkakaiba nila. May variety talaga na ano.
Ayan, nine yan.
Mm-mm.
Ito, eight to. O, isang araw ang pagitan, pero sa kanya, oh.
Mas makaano na guys, lumabas na talaga yung mga talbos nila. Ayan.
Lagay ko lang yan siya para pasingawan na siya. Ito na lang ang isang tali, itatali ko.
Kaya talaga guys, pagka ang bougainvillea, pinakamatagal na rin talaga din halos yung isang buwan, no?
Oo.
Na pag wala pa rin lumalabas na talbos. Matagal na yung isang buwan.
Mm-mm.
Dapat, uh, before mag one month, at least may nakikita na kayo na lumalabas na talbos sa kanya, kahit maliliit pa lang.
Pag dito sa atin ako, tatanggalin ko na yan, papalitan ko na siya.
Hmm, di ba? <laughs>
Bagal. Meron talaga mabagal.
No, may babagal talaga.
O kung minsan meron din naman ang, ang problema ang ano, rootstock.
Ayan. Ito ba, buhay ba to? Ay, oo, buhay siya. Ito guys, oh. Kung sa malayo, akala nyo patay. Lapit natin. Ayaw niya mag-focus. Ayan. Ay, ayaw mag-focus. Ayan guys, oh. May mga lumalabas sa kanya na maliliit. Ay, no, sa mga gilid-gilid. Ang dami. Akala nyo lang patay siya, pero buhay siya.
Maano kasi, ting, ang, ang nipis-nipis kasi ng ano niya.
Payat. Ah, yung sanga na dinugtong natin, yung sayon.
Hmm. Oh, ito tingnan mo, nine. nine yata to. Oh.
Ayan, no.
Yan. Diba?
Mm-mm.
Okay na yan. Total ano naman ngayon eh.
Ang ganda.
Makulimlim. Yan. Ito. Naku, patay na naman, be.
Kanina yan sa akin?
<laughs>
Nako, sa akin nga. So, ayan. Dito ang patunay na kahit tayo namamatayan. Ako lang pala. <laughs>
Hindi, bakit namamatay? Hindi naman ako ah. Ay, hindi.
Na-die back.
Hindi. Kasi ito, ito, ito nilagay mo, mga, may mga dahon kasi.
Ay, hindi. Buhay. Oo. Ayan siya guys. So, kita nyo ba yan? Ayun, oh, may mga, ang dami, ang daming palabas, oh.
Oo. Ito kasi na, na, natuyo yung mga dahon dati.
Ayan, oh.
Kasi kaya kung minsan sabi ko, di ba, huwag mag-iwan ng mga dahon.
Ayan guys, kita nyo yan. Ayan ang mga talbos.
Kasi tingnan mo, oh, yan, oh, buhay, oh. Oh, buhay.
Buhay lahat. <laughs> Akala ko tuloy namatay.
Oh, di, tanggalin na natin to. Tanggalin na natin.
Mm-mm.
Yan. Mm. Di ba?
Oh, di ba? Kinabahan ako dun, ah.
Ito, sa'yo ba to?
Ay, hindi. Hindi sa akin yan.
Sa'yo to.
So, sa susunod naman natin na vlog, guys, pag-uusapan naman natin yung mga reason kung bakit namamatay yung mga grafts natin. Yung mga kadahilanan kung bakit hindi sila nagtatalbos, kung bakit hindi sila, o kaya kung bakit sila nagda-die back. Yung tipong buhay na sila pero namamatay pa. Yung ganito na guys, oh, yung makakapal na yan pero namamatay or parang nakapapansin niyo yung dahon niya sunog.
Kakaro- pag napasingawan na yun, kaya parang sunog.
Oo, pag na, mm, yung mga reason nga ba't nagda-die back, lahat ng mga namamatay.
Sa bagay, sa loob ko, minsan meron din eh. Nasa loob pa lang siya, parang nag-ano sila, nagkaroon ng mold.
Mm-mm. Yung mga reason na yun guys, pag-uusapan natin yung mga yan. Kasi guys, yung matagal-tagal na rin yung huling ano ko nito eh. Vlog ko na ganito, no ma? Two years.
Oo. In, ah.
Buhay siya. Buhay ba?
Ha?
Buhay? Ah, hindi siya nagpo-focus.
Oo, pero hindi pa pwede. Ro- Hot Romandawi.
Hmm.
Kasi eleven pa lang eh. Tinry ko lang tingnan, pero buhay siya.
Oo.
Balik ko lang. Tinry, tiningnan ko lang kung okay. Kung pwede ba. Tabad sa mo.
Ganun talaga sa bukid, Diyos ko.
Oo, walan ko.
<laughs>
Tabad sa mo.
Ayan na.
Balik ko to ah.
Ganito lang yung gagawin nyo guys pagka napansin nyo na ano, na wala, wala pa lumalabas sa talbos or kung hindi pa siya ganun kahaba, talian nyo lang uli, wala problema yun.
Oo. Pero agad-agad, baka mamaya bukas pa. O, wala na.
Oo, pagka ano guys, kailangan pagka bukas nyo, talian nyo rin sila kagad uli. Kasi kung bukas or papatagalin nyo pa, syempre, uh, marami na nakapasok na hangin doon. So, baka madieback talaga siya.
Oh, di ba? Oh, buhay siya.
Ayan, saglit. Ayan, no. Buhay siya lahat.
Nine yan, nung nine.
Akin ba yan?
Akin yan, oh.
Uy. Oo nga, no.
Walang G B dyan.
<laughs> So, ayan guys, ganyan kami lagi. Pagka nag-graft, paramihan kami ng buhay, saka paramihan kami ng patay. Kaya may mga pangalan talaga sa akin kasi kung minsan inaagaw ni mama yung akin eh.
Oh, ikaw ang nang-aagaw sa akin.
<laughs>
Ikaw yung nang-aagaw dyan, eh. Ikaw pa yung makulit, eh.
Ayan, no.
Buhay siya. Pero gusto ko pang i-, ano, ibalik para medyo kawawa naman siya.
Oo. Oo, maliliit pa siya kasi masyado.
Para siyang ano, gusto niya pang magpadami ng, ng dahon. Tapos ginawa, binuksan na siya. Parang, uy, nabigla na ako sa ano, sa mundo.
Hmm, sa hangin. <laughs> Oo.
Dati nakabalot lang ako, ngayon binuksan na ako.
Tapos pala guys, gagawa din pala tayo ng mga vlog natin para mabilis natin ito mapakapal. Ito. Yung mga ganito lang natin na grafted.
Tingnan natin, kaya natin siya. Ano ba ngayon?
Papakapalin natin siya kagad.
Ano ba ngayon?
January twenty-four.
Oh, January twenty-four. Tingnan natin kung kaya natin maibenta na sa kanila na may bulaklak sa katapusan ng March.
Katapusan ng March.
Ibig sabihin, sa katapusan ng February, isang buwan na nabuksan sila.
Makapal na to nun. Mm-mm. Mm-mm.
Sa katapusan ng March, mag-ano na sila.
Two months.
Mag two months na sila. Ah, okay.
Oo, mga April. Tayo first week ng April, guys.
Tamang tama yan. Tingnan natin kung kaya-kaya na natin na i- pangbenta na may mga bulaklak na sila.
Oo.
Na?
Ayun, oh. Mm-mm.
Ganun lang. Aray, aray, aray. Ganyan. Tingnan natin yung iba.
Ayan, titingin na naman tayo. Gusto ko yung makita yung sa akin. Siyempre gusto ko makita nila yung gawa ko. <laughs> Tapos patay pala, no? Yun na to.
Yung gawa mo dyan, eh, sana, sana pa ba ang gawa mo dyan? Eh, wala naman na.
Ah, wala na rin ba?
Meron dun, oh, sa may dulo, eh, kwan pa yun.
So, yun guys, kasi medyo, di ba matagal tayo hindi nakapag-graft. Siyempre, medyo bumagal tayo. Kaya mas maraming nag-graft si mama kaysa sa akin.
Talaga namang mabilis ako mag-graft sa'yo.
Mhm.
Eh,
Natin to. Ano to, ma?
ayan.
Tabi natin to, baka mabali.
At Romandawi yan. Yan yung mga bago natin.
Ayan, tingnan natin.
Ito yung mga bago natin. Pero sa iba kasi parang matagal na nila yan. O, ayan, okay naman na to. Pero hindi lahat.
Parang hindi lahat. Parang ano, <coughs>
fifty. fifty percent yung buhay. Tatlo patay, tatlo buhay.
tingin ko dalawang variety to.
Oo.
Yung variety na isa, ayaw mabuhay. Yung variety dun sa kabila, <coughs> sorry.
Oo. Ayan.
Para siyang ano. Hindi, patay na tong dalawa.
Oo nga.
Ay, yung, ay, tatlo.
Tatlo.
Hindi ko na siyang anuhin.
Tatlo nga buhay, tatlo patay.
Mm-mm. Tingin ko ano to. <laughs> Alam ko na kung ano ito.
Ano yan?
Ah, blueberry ice at saka Brisa red.
Anong namatay?
Brisa.
Brisa.
Mm.
Kaso boss, parang mas mahirap buhay ng Brisa. Hindi naman.
Hindi naman. Kaya lang may, may, may time na kailangan ano, hindi ko alam kasi parang hindi ko yun, anong tawag dito, parang brown na yung stem nung gingraft ko eh. Tapos yung, yung blueberry green pa lang. O, ito okay na.
Ayan oh. Ganda.
Okay na yan. Hindi na yan magda-die back kasi ano naman eh. Ah, ma, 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 maano, hindi, tsaka maano naman.
Mm, medyo mahahaba na sila.
Makulimlim.
Mm.
Pag nagkulimlim pa yan bukas, ah, okay na yan. Pag uminit bukas, tingnan natin pag magda-die back siya. Kita natin yan bukas kung ano mangyari.
So, ayun guys, dito na natin i-stop yung video. Then, abangan nyo yung mga next namin na vlog guys. Pag-uusapan natin kung bakit namamatay ba itong mga grafted na bougainvillea natin sa kung paano natin sila mapapakapal.
O, tingnan mo to.
Oh, may pahabol si mama.
O, nine din, oh, ang kapal na, oh.
Tingnan natin.
No?
Oo. Ayan, oh.
Kapal na siya.
So, ayun guys, kita-kits tayo ulit sa susunod. Bye-bye.
Bye!